Paano maglagay or magpalit ng thumbnail sa videos na ina-upload natin sa ating mga Facebook page man po or profile. So yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito. Katulad po niyan, ayan, wala pa po itong thumbnail. So ang mga videos ko po, nilalagyan ko po yan ng thumbnail mga lods kasi malaki po ang naitutulong ng thumbnail para po tumaas yung engagement at views ng ating mga videos. So di ba po dati, pag nagpapalit tayo ng thumbnail, ang ginagamit po natin ay ang Creator Studio. Ang Creator Studio po ay hindi na po yan ngayon available. Tinanggal na po yan ngayon ni Facebook Meta. So hindi rin po tayo makakapagpalit ng thumbnail dun sa Meta Business Suite or kahit po dito sa Facebook, hindi rin po tayo dyan makakapagpalit. Ang ginagawa ko para po makapagpalit ako ng thumbnail or makalagay po, ganito lang po ang gawin nyo. Open nyo lang po ang inyong mga Chrome browser. Pagdating dito sa iyong Chrome browser, i-search mo po dito ang Creator Studio. Ayan po, Creator Studio, i-search mo po yan. Ngayon, pag ganito po ang lumabas sa inyong mga cellphone, pumunta po kayo dito sa tatlong dot. Ayan. And then, pumunta ka dito sa desktop site na yan. Kailangan po naka-desktop site siya. Naka-check po yung box na yan. And then, liliit po siya ng ganyan. So, kailangan na po natin i-click itong Creator Studio na yan. Ayan. Dapat po naka-desktop site siya. I-click natin yan. And then, mapupunta po tayo dito sa website ng Creator Studio sa browser. So, dito, kailangan po natin i-login yung ating account. Ayan, Facebook account po. Ayan, click natin yan. And then, ilalagay na po natin dito yung mobile number or email, and then ang password. And then, i-click po natin yung login. And then, lalabas po ito. Pwede nyo pong i-allow, pwede nyo pong i-block. Notification po yan. Eh, pwede rin naman ignore mo lang, i-back. Ayan. And then, mapupunta po tayo dito sa Meta Business Suite, sa account natin. So dito, para makapag-add tayo or makapagpalit ng thumbnail, kailangan po natin pumunta dito sa content. Ayan, isusum lang po natin kasi pag naka-desktop site po kasi, maliit po talaga yan sa cellphone. So i-click po natin itong content na yan. Ayan. And then, mapupunta po tayo dito sa mga content natin sa ating mga account. So dito po, hanapin mo po dito, ayan, mga content mo po yan na mga in-upload sa iyong account po. So hanapin mo po dito yung gusto mong lagyan ng thumbnail or gusto mo pong magpalit. So halimbawa po yan, ayan, paano mag-register kumuha ng e-travel. So wala pa po yan na thumbnail, yan po. So yung isa may thumbnail na po yan, pero ito wala pa po. So lalagyan ko po yan ng thumbnail. Para po malagyan siya, i-click mo lang po yung, ayan, yung parang tatlong dot na yan, ayan, sa may tabi ng post, ayan. Click mo po yan. And then lalabas na po itong mga option na ito. So dito po, kailangan mo po munang pumunta dito sa View Insight. Huwag po kayo pumunta dito mag-direct sa Edit Post kasi minsan nag-automatic zoom ito, hindi natin ma-zoom out. So hindi natin ma-click yung save button. So pumunta po muna kayo dito sa View Insight. And then mapupunta ka po dito sa Insight ng iyong video. So ayan po yung papalitan natin. So para makapagpalit po, kailangan po natin i-click yung maliit na pen na yan, pin icon na yan. Ayan po sa gilid.
Ayan po, i-click natin yan. And then, i-click po natin yung edit post. Ayan. And then, mapupunta ka na po dito sa edit video na to. Ayan. So, dito po, ayan, kailangan nyo pong maglagay ng title. So, mas maganda pong mayroon pong title yung ating mga videos. So, okay lang naman po kahit wala. So, ako maglalagay po muna ako. And then, pag nakalagay na po kayo ng title, so para makapaglagay din kayo ng thumbnail or makapalit, i-click nyo po yung thumbnail na yan. Ayan. Ayan po. And then, mapupunta ka po dito, choose thumbnail for your videos. So, dito po, kailangan po may nakareading thumbnail kayo yung ginawa nyo po sa inyong gallery ha. Kasi kailangan natin itong i-click na add image and then magdadirect po yan sa inyong gallery. I-click po natin yan. And then, mapupunta ka po dito sa iyong gallery. So, dito po sa gallery, hanapin mo po dito yung gusto mo pong ilagay na thumbnail or gamitin. So, halimbawa po yan sa akin. And then, automatically po, ma-upload yan sa iyong thumbnail. So, pag nakita nyo pong ganyan na po yan, ibig sabihin po yan, uploaded na yan. And then, pwede nyo na po itong i-click na save. And then, mababak po, i-refresh nyo lang po para po ma-refresh or ma-reload yung video. Ngayon, babalik tayo dito sa ating account. Ayan, kung mapapansin nyo po, may thumbnail na po. Ayan. So, ngayon, titingnan po natin sa ating account sa Facebook. I-open natin to. And then, tingnan ko dito sa tatlong slash ko, sa uploaded. Dito sa aking profile. Then, i-refresh lang natin to. And then, hanapin nyo lang po dito yung video na nilagyan nyo or pinalitan nyo ng thumbnail. So, ito po yung nilagyan natin ng thumbnail. Ayan po. So, kung mapapansin nyo po, meron na po siyang thumbnail. So, maganda po kasing mayroon thumbnail, nakaka-attract po yun ng viewers, nakakapataas ng view, and then ang ating mga analytic. So, ganun lang po ang gawin nyo mga lods kung paano po magpalit or maglagay ng thumbnail sa mga in-upload natin video sa ating mga Facebook. So, sana po nakatulong. Kung may katanungan ka po, pwede ka mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli. Much love. God bless.